Lapit na.
Yan, kakabsat, mga bunsoy. Kain na tayo ng dinner natin. Itong kanin, ulam natin is sinigang na baboy. Siyempre, may inapoy, di ba? Ito, sinigang na baboy, puro taba. Sarap. Itong masarap dyan, eh. Matindi, di ba? Sinigang na baboy, mangan tayun, kakabsat, mga bunsoy. Dinner natin. Tapos, yan, inapoy. Sinigang na baboy. Mangan tayon. Tapos, mayroon inapoy. Siyempre, may hot sauce tayo dyan. Yan, yun ang ulam natin. Dali, ayusin natin din sa tape sa plato ko para makita nyo.
Na kasalukuyang nasa ospital ayon sa anak niyang si Pangulong Bongbong Marcos.
Mangan tayon, ha. Kaya ayusin lang natin to.
Ayon sa Pangulo, na nakausap ang mga doktor ng dating First Lady, bahagyang nagkaroon ng pneumonia ang nilalagnat ang kanyang ina. Binigyan daw siya ng mga doktor ng antibiotics at makakatulong sa kanyang paggaling. Hindi rin daw nahihirapang huminga ang dating First Lady na sa ngayon ay nagpapahinga.
Napagod si First Lady?
Di, si Madam Imelda mismo.
Sino?
Yung nanay nila, si Madam Imelda, buhay pa eh. Malakas pa.
Nanay ni?
Si Madam Imelda, nanay ni Apo Bongbong.
Ah?
Si Madam.
Nasaan ba siya ngayon?
Eh, pare, nandito. Papahinga na, retired na rin siya. 90 plus na rin yan eh. Yan, kain tayo kakabsat, mga bunsoy. Ito ulam natin, oh. May konting gulay siyempre. Panay taba naman ang itong kinuha ko. Dapat may gulay, di ba? Naimas, naimas, may kangkong. Kuha tayong gulay. Yan. Yan. Kain na tayo, kakabsat, mga bunsoy. Yan ang ulam ko. Giniyan. Sinigang na baboy. Yan, with rice. Tapos may sausawan. Upload videos lang po, kakabsat, mga bunsoy. Mangan tayon. Kain-kain na tayo. Bye-bye. Pinakita ko lang tong ulam ko ngayong gabi. Ingat at God bless sa inyo lahat. Bye-bye.